Mm. Kanina pa kita hinahanap, ha? Ah, I need a break. Alam mo, kahit saan, basta samahan mo lang ako, okay? Ayoko talagang umuwi muna sa bahay namin. Medyo toxic. May pinasok na gulo yung pamilya ko. But it doesn't matter. They don't matter. Please?
Talaga? Pamilya mo sila.
Wow. Tama ba tong naririnig ko, ha, Wesley? I mean, parehas lang naman tayo. We don't care about our families. You hated your dad. I hate my mom. Kaya nga tayo nag-connect, di ba? We became each other's family.
Pero merong mga taong hindi kaya tiisin yung mga pamilya nila. To the point na kaya nilang isacrifice yung sarili nila just to help them out.
And you're referring to? Bakit ka ba nagkakaganyan, ha? Parang may nagbago sa'yo, Wesley.
Hindi ko rin alam.
May problema ka ba? I'm here for you. Pag-usapan natin.
Problema ko, ayoko nung pinapagawa mo sa akin.
Ano?
Yung scheme. Tungkol kay Belle.
What? Alam mo, Wesley, hindi pa nga nai-in love sa'yo si Belle, pero gumigive up ka na. Bakit pa umaayaw ka na?
Tama rito.
Ano ba?
Hindi ka ba nakakonsensya?
Bakit naman ako makakonsensya, ha?
Walang masamang ginawa yung tao.
Wow, kumakampi ka na sa kanya, ha?
Nagsasabi lang ng totoo.
Bakit ka ba nagkakaganyan, ha? Ang dami nang nagbago sa'yo. If this is a prank, Wesley, I am not buying it.
Sorry, Tally. Pero tigilan na natin to.
Tigilan. Wesley! Wesley, halika dito!
Ano ba yan, Rosel? Eh, ang dami na nating taong nilapitan para utangan. Pero pag pinagsama-sama mo yung perang na utang natin, eh, wala pa yatang one hundred K. Ang layo na sa kailangan mo para kay Tyrone.
Gawa na lang ako na ibang paraan. Tatawagan ko na lang ulit si Madam Jacinta.
Bakit ba kasi hindi makontak yun? Kung kailan naman kailangan siya ni Tyrone, tapos hindi siya mahagilap. Kaya nangyari dun?
Basta, di tayo susuko. Tulad ng sinabi ko kanina, gagawa ko ng ibang paraan. Hindi ko pababayaan yung anak ko. Hindi ko hahayaan na makulong si Tyrone.
Oh, Belle! Kamusta ang aking magandang anak?
Hi, Dad. How are you?
Eh, eto, gumagawa pa rin ng solusyon sa problema ng negosyo. Pero okay lang ako. At huwag mo nang isipin yun, ha? Basta gumagawa akong paraan.
Really? That's good.
Ito lang tatandaan mo, ha? Huwag kang gagawa ng mga bagay na napipilitan ka lang.
Uh, <laughs> Dad, Dad, what, what, what do you mean? <laughs>
May sinabi sa akin ng mami mo.
Oh.
Alam ko na, okay, na merong isang kumpanya na gusto kang kunin bilang model nila.
Ah, talaga po? Oh.
Oo.
Yes, Belle. Cheetah is offering you a modeling contract. Magandang opportunity yon to explore something new. And may potential na kumita ka ng malaki. At makakatulong yun sa amin ng daddy mo.